Sa simoy ng hangin pa lang magkakaiba na. Kumbaga, pag nasa city tayo, hindi natin maiwasan na ang hangin na malalanghap natin ay medyo mainit-init. Pero dito sa Marilaque, sobrang lamig pa talaga ng hangin. Ito yung isa sa napakagandang parte dito sa Marilaque mga pobre. Ito yung pinakagusto kong tambayan pag hindi summer. Kasi po ngayon summer, no, kung napapansin natin, ang mga punong kahoy dito sa paligid medyo nag-dry, no? Papatay kasi siyempre pa summer na talaga tayo ngayon. Nagsipatayan na yung mga dahon ng punong kahoy, mga damo. Kaya hindi na masyadong green, kumbaga hindi na masyadong maaliwalas yung pagka-green, hindi na masyadong green na green yung mga dahon ng mga puno at damo dito na parte mga pobre. Pero napakaganda dito tumambay talaga mga pobre. Lalo na kung ang mga dahon ng kahoy dito eh kumbaga nasa tamang laki na, kasi ngayon pa nagsilaglagan kasi yung mga dahon yan. Kaya kung napapansin natin medyo kalbo muna sila sa ngayon. Pero sa mga susunod na mga buwan, kung mapapansin nyo yan, green na green na naman ang mga dahon dito sa mga puno mga pobre. Ito yung lugar na, ito yung kalsada na gustong gusto kong tambayan. Gustong gusto kong magmumotor kasi napakagandang view talaga mga pobre. Napaka presko pa ng hangin. Ngayon umaga, ang oras ngayon eh alas 10 na. 10:10 na ng umaga mga pobre. Kumbaga sobrang init na. Pero dito sa Marilaque nakikita nyo na mainit yung kalsada, mainit yung paligid. Pero yung hangin na dadapo sa atin, sobrang lamig. Ganun ang kakaiba ng Marilaque at saka dito sa bundok ng Marilaque sa Rizal, saka sa pag nasa city ka, pag nasa sentro ka. Yun yung pagkakaiba, yung simoy ng hangin. Sa simoy ng hangin pa lang magkakaiba na. Kumbaga, pag nasa city tayo, hindi natin maiwasan na ang hangin na malalanghap natin ay medyo mainit-init. Pero dito sa Marilaque, sobrang lamig pa talaga ng hangin. Pansinin niyo mga pobre na napakaganda talaga ng dinadaanan nating kalsada. Napakaganda ng view. Yan. Dito sa Marilaque, sulit ang biyahe mo. Basta ganito lang ang takbo mga pobre. Ganito lang dapat ang takbo, banayad lang tayo para maiwas tayo sa disgrasya. Yun. Shout out nga pala sa lahat ng solid followers natin mga pobre, sa mga solid subscriber. Laging nakasubaybay, laging nakaabang sa ating mga video. Shout out sa inyong lahat dyan mga pobre. <clears throat> Shout out din sa talagang top sharer ng ating FB. Shout out kay Aisa Risaha. Ayan, Aisa Risaha. Shout out sa iyo, kapobre. Maraming maraming salamat sa yung solid support. Ramdam na ramdam natin yung solid na support mo sa ating pagbablog. Sana mas dumami pa kayo. Sana marami pa yung kagaya mo na <clears throat> solid support sa ating pagbablog. Mga pobre, ulit maraming salamat dito sa pagsama sa aking biyahe. Oh, sana na enjoy kayo na napanood yung ating kalsada dito sa Marilaque. Napakaganda talaga. Ulit-ulit kong sinasabi na napakaganda ng kalsada ng Marilaque, pero para maiwasan ang disgrasya, <clears throat> nasa atin, sa ating pagpapatakbo dapat mabagal lang at saka dapat hindi tayo nag-overshoot. Pag bumabangking gaya nito, hindi tayo dapat mag-overshoot para maiwasan ang disgrasya ng Marilaque. Dapat sumusunod lang talaga tayo sa kalsada. Mga pobre, hanggang dito na lang yung vlog. Magandang araw, magandang umaga sa inyo lahat dyan. Sana nag-enjoy kayo. Mga pobre, hanggang dito na lang. Bye bye bye. Drr.